Alas tres ng hapon at dalawampu't pitong minuto, matindi ang sikat ng araw sa Dayen, ang matibay na kuta ng Hezbollah. Isang karaniwang hapon ito, impyerno ang trapiko, puno ang mga palengke, at tuloy lang ang buhay. Pero sa mga bulsa, sa mga sinturon, at sa mga bedside table ng libu-libong piling lalaki, may isang bagay na bagong nagising. Hindi ito bagong smartphone o device na may satelital na global positioning system. Ito'y aparatong itim na plastik, lumang teknolohiya mula dekada nobenta. Isang beeper, isang pager na modelo, Gold Apollo A R, siyam na daan dalawamput apat. Biglang may isang abiso na sumira sa nakasanayan. Pero hindi ito isang tunog lang. Nangyayari ito sa pila sa supermarket. Nangyayari ito sa loob ng barberya. Nangyayari ito sa kotse na nakahinto sa traffic light. Nangyayari ito sa buong Lebanon, pati na rin sa ilang bahagi ng Syria. Libo-libong mga device ang sabay-sabay na nagvi-vibrate. Sa parehong sandali, sa parehong segundo. Isang nakakatakot na orkestra na pinapatakbo mula sa computer na daan-daang kilometro ang layo. Ang mga operatibo ng pinakamakapangyarihang milisya sa mundo ay kumikilos ayon sa kanilang instinct. Mahigpit ang protocol, ang operatibong seguridad ay buhay. Tinitingnan nila ang kanilang baywang, kinukuha ang maliit na itim na aparato, itinatapat ito sa kanilang mga mata para basahin ang maliit na monochromatic na liquid crystal display screen. Ang mensahe ay kumikislap ng berde o asul. Nakasulat sa Arabic at sinasabing mula sa komandante, agad na lumipat sa mga punto, labing pito, labing walo, labing siyam. Kasama ninyo si Allah. Mukhang utos ito ng agarang kilos, parang code ng digmaan. Ang utak ng tao ay nangangailangan ng ilang milisegundo para iproseso ang teksto, pero ang totoo, wala ng oras. Eksakto, labing walong segundo matapos pindutin ng gumagamit ang button para magbasa, magsasara ang circuit. Biglang iinit ang baterya at tuluyang mamamatay ang screen. Nang hapon na yon, alas tres bente siyete, ang organisasyong Hezbollah ay hindi inatake ng mga missile o ng mga tangke o ng mga sumalakay na komandong pumasok. Inatake sila ng sarili nilang lohistika. Sa loob ng tatlong segundo, libo-libong pinuno, opisyal at elite nilang ahente ay bumagsak, bulag, naputulan at naneutralisa. Nagtagumpay ang Mossad sa imposibleng gawain. Nagawa nilang gawing kabayo de Troya ang pinagkakatiwalaang gamit ng kalaban na sila rin ang may dala.
Tinawag ito ng Israel sa kanilang organisasyon bilang proyektong Taiwanese at nakilala sa mundo bilang pinakasopistikado at nakakatakot na atake ng intelihensya ng ikadalawamput isang siglo. Ngayon, mag-aotopsya tayo sa operasyong ito. Susundan natin ang mga peking kumpanya sa Europa. Bubusisiin natin ang sumabog na baterya. At susubukan nating pumasok sa isipan ng mga espiya na naghintay ng maraming taon para lang magpadala ng isang text message. Ako si Ari at ito ang plano ng tawag. Para maintindihan ang laki ng patibong, kailangan muna nating kilalanin ang kontrabida dito. Hindi tao ang tinutukoy ko, kundi damdamin, paranoia. Sa loob ng maraming taon, ipinakita ng intelihensya ng Israel, ng Mossad at ng Unit walong daan at dalawang daan ang nakakakilabot na kakayahan na matunton ang sinumang tao saan mang lugar. Basta't may dala kang cellphone, ang smartphone ay parang isang tracking device na kusa nating dinadala sa ating bulsa. Mayroon itong kamera, mikropono, at global positioning system. Alam ba ito ni Hassan Nasrallah, leader ng Hezbollah? Pagkatapos ng Oktubre pito at simula ng digmaan sa Gaza, mas lalo siyang natakot. Nakikita niya kung paano isa-isang pinapatay ng eksakto ang kanyang mga komandante sa timog ng Lebanon. Walang paraan para magtago mula sa mga fighter jet at drone ng Israel. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat, nagkamali si Nasrallah ng matagal nang inaasahan ng Israel. Nagbigay siya ng talumpati sa telebisyon, halatang balisa, at hinatulan ang makabagong teknolohiya gamit ang sarili niyang mga salita. Ang telepono sa kamay niya, ng asawa o anak niya, ang pinakamapanganib na ahente, isang nakamamatay na espiya. Ilibing ninyo ito sa isang kahong bakal at isara. Malinaw at matindi ang utos. Kailangan bumalik si Hezbollah sa panahon ng bato, itapon ang mga smartphone at bumalik sa analog na teknolohiya. Tanga pero sigurado, ang Viper El Busca Personas ay perpekto sa papel. Tumatanggap lang ito ng signal ng radyo at hindi nagpapadala. Wala rin itong global positioning system kaya hindi matutunton ang gagamit nito. Naniwala si Hezbollah na kung babalik siya sa lumang teknolohiya, magiging invisible siya. Pero ang intelihensya ay isang laro ng pangunguna o pag-a-anticipate. Hindi alam ni Nasrallah na matagal nang naghahanda at nakikinig ang Israel para sa sandaling ito. Simula pa noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, hindi lang Pebrero. dalawang libo at dalawampu't tatlo.
Alam ng Mossad na mapipilitan din ang Hezbollah na palitan ang kanilang komunikasyon dahil sa paranoia. Nagpasya silang sa pagdating ng araw na iyon, hindi nila i-intercept ang order ng Viper, kundi sila na mismo ang magbibigay ng order. Dito papasok ang isa sa pinakakomplikadong operasyon ng social engineering sa makabagong kasaysayan. Hindi madaling ibenta ng Israel ang mga aparato dahil hindi nagtitiwala ang Hezbollah. Bumibili sila gamit illegal na network, middleman at dummy na kumpanya. Kaya gumawa ang Mossad ng sariling realidad. Maglakbay tayo papuntang Budapest, Hungaria. Doon, noong Mayo dalawang libo at dalawampu't dalawa na irehistro ang isang kumpanya na tinatawag na Back Consulting K F P. Sa website nila, makikita mong isa silang modernong teknolohiya, konsultasyon na nakatuon sa kalikasan at konektibidad. Maayos ang itsura niya, magalang, at may kahanga-hangang akademikong background. Pero kung pupunta ka sa pisikal na address nito sa Budapest, makikita mo lang ang isang pinto sa isang residential na gusali, isang opisina sa papel lamang. Ang Back Consulting ay pumirma ng kontrata sa kumpanyang Taiwanese na Gold Apollo para gumawa at magbenta ng beeper nila sa ilalim ng lisensya sa ilang lugar. Pero hindi ito alam ng Gold Apollo. Akala nila na ang Back Consulting ay isa lang karaniwang kliyente tulad ng iba, pero mas madilim ang katotohanan. Ang Back Consulting ay isang hungkag na kumpanya na kontrolado ng intelihensya ng Israel mula sa Tel Aviv. Sa loob ng maraming buwan, gumawa sila ng mga normal na beeper para sa mga normal na kliyente para mapanatili ang kanilang pagpapanggap. Pero nang dumating ang order mula sa Hezbollah, nagbago ang linya ng produksyon. Ang limang libo na unit na iyon ay hindi ginawa sa karaniwang mga pabrika ng Gold Apollo. Ginawa ang mga ito sa mga lihim na pagawaan na sadyang idinisenyo para ipasok ang takot sa mga circuit. Talakayin natin kung paano ginagawa ang modernong Trojan Horse. Dahil ang paglalagay ng bomba sa isang napakaliit na aparato at patuloy pa rin itong gumagana ay isang obra maestra ng inhenyeriyang militar na may pinakamahusay na tatak ng Israel. Napakalaki ng teknikal na hamon. Una, dapat mahusay gumana ang aparato. Kaya nitong magbukas, tumanggap ng mensahe, mag-vibrate, at matagal ang baterya. Kung pumalpak, itatapon ito ng Hezbollah. Dapat din hindi ito matukoy dahil maingat at may seguridad ang Hezbollah. Iniskan nila ang mga binili gamit ang X-ray sa paliparan ng Beirut. Sinusuri nila ang lahat ng klase ng mga pyesa. Paano nila nagawa yon?
Hindi naglagay ng C apat na idinikit sa tape ang mga inhinyero ng Unit walong daan at dalawang daan at Mossad. Pangbaguhan lang yun. Nag-focus sila sa bateriyang lithium. Nagdisenyo sila ng binagong baterya na kapareho ng orihinal. Sa labas, okay, pero sa loob delikadong sandwich. Binawasan nila ang dami ng kemikal na lithium, kaya't mas kaunti ang itinatagal ng baterya. Nasa katanggap-tanggap pa rin ang limitasyon. Sa espasyong napalaya, naglagay sila ng laminang pentaerythritol tetranitrate. Ang tetranitrato ng pentaerythritol ay isa sa pinakamalalakas na pampasabog militar na umiiral. Matibay ito, pero napakawasak. Gumamit sila ng tatlo hanggang lima gramo bawat aparato. Mukhang kaunti, pero kapag idinikit sa katawan ay sapat na para magdulot ng nakamamatay na pinsala sa anumang bahagi ng katawan o iwanang bulag ang pasyente. Pero ang pinakamahusay nilang ginawa ay magtago. Para malusutan ang mga sening, mga X-ray, binalot nila ang pampasabog sa isang espesyal na epoxy resin na hinaluan ng organikong compound na sa scanner ay parang plastic lang ang itsura. Ang mga normal na kemikal ng baterya. Sa seguridad ng paliparan, baterya lang ito, wala nang iba. Dagdag pa, nilagyan nila ng mikroskopikong detonador at thermal switch sa power management circuit. Hindi na nito kailangan ng komplikadong panlabas na radio signal. Ang mismong text message, isang particular na alphanumeric code na string, ang mag-a-activate ng kill switch, ang pindutan ng. Dumating ang mga device sa Lebanon noong tagsibol dalawang libo at dalawampu't apat, ipinamahagi ng Hezbollah at inilagay ng mga komandante sa sinturon. Sa loob ng limang buwan, namuhay sila kasama ang bomba. Natulog sila nakatabi ito sa kanilang nightstand. Sinamahan sila ng mga beeper sa palengke. Naglakbay sila papuntang Syria at Iran. Kasama ito, literal na hindi sila mapaghiwalay. Laging handa ang Mossad na kumilos, pero nag-aantay sila ng tamang oras na mas makikinabang sila. Pero dumating ang hindi maiiwasan, muntik nang bumagsak ang plano. Agosto dalawang libo at dalawampu't apat, may napansing anomalya ang intel ng Israel. Dalawang operatiba ng Hezbollah ay nagduda. Napansin ng isa sa kanila na masyadong umiinit ang mga beeper at mabilis maubos ang baterya. Bago pa man sila makapagbigay ng opisyal na ulat na sana'y nagdulot ng pangkalahatang alarma, agad itong ipinaalam ng mga sumusuway sa base sentral. At pagkatapos, ang dalawang operatibang ito ay na-neutralize sa isang hiwalay na insidente sa estilong Mossad. Pero basag na ang orasan ng buhangin. Kung may teknisyan na magbubukas ng bateryang ito at makita ang P T N, lahat ng planong inipon ng maraming taon ay masasayang. At mas malala pa, malalaman ng Hezbollah na kompromiso na ang kanilang mga komunikasyon. Umabot ang dilema sa mesa nina Benjamin Netanyahu at Yoav Gallant.
Gamitin na ngayon o mawala na sila magpakailanman. Sa huli, nagdesisyon na sila. Ang ikalabimpito ng Setyembre ang magiging araw ng terror. Kaya bumalik tayo sa sandali ng pagsabog. Kapag dumating ang senyas, hindi lang nito pinapagana ang tahimik, pinapagana rin nito ang terror. Ang mga ospital sa Beirut ay bumagsak sa loob lamang ng ilang minuto. Ang mga sugat ay may kakaibang pattern na di pa nakita ng mga doktor sa ganitong lawak. Mga sugat sa mukha dahil sa pagtingin sa mensahe. Mga sugat sa kamay dahil sa paghawak ng aparato. Mga sugat sa baywang dahil sa pagsusuot nito sa sinturon. Mga sugat sa binti dahil sa paglalagay nito sa mga bulsa. Hindi ito isang walang pinipiling pagpatay. Ito ay isang malawakang pagputol ng kakayahang gumalaw ng grupo. Hezbollah, libo-libong mandirigma ang nabulag na wala ng mga daliri na ginagamit nila sa pagkalabit ng gatilyo. Ang network ng pamumuno at kontrol ng Hezbollah ay naglaho sa ulap ng usok at kalituhan. Kinumpirma ng embahador ng Iran sa Lebanon na may dalang beeper kung gaano kalawak ang naaabot ng network. Nasugatan siya at nawalan ng isang mata. Malinaw ang mensahe. Wala nang ligtas. Ngunit hindi dito nagtapos ang taktikal na kakayahan ng operasyon. Ang Hezbollah ay nabigla. Nagpanik sila ng todo. Nagbigay sila ng utos na patayin lahat ng beepers at itapon ang mga ito dahil may maliit na porsyento na hindi sumabog. Akala nila tapos na ang bangungot noong Martes, pero nagkamali sila. Kinabukasan, Miyerkules, ikalabing walo ng Setyembre, ginanap ang mass funeral para sa mga biktima ng nakaraang araw. Maraming tao ang umiiyak, may mga dilaw na bandila at mga talumpati ng paghihiganti. Sa gitna ng pagluluksa, muling nagsimula ang mga pagsabog. Sa pagkakataong ito, walkie-talkie na modelo I C O M I C V. walumpu't dalawa na ang gamit, portable radio para sa seguridad at koordinasyon ng militar sa mga kaganapan. Mas malalaki at mas matitibay ang mga aparatong ito, ibig sabihin mas malaki ang espasyo, kaya mas malakas ang kargang pampasabog. Sumasabog ang mga radyo sa kamay ng mga guwardiya sa gitna ng libing, mga kotse na nasusunog, mga apartment na sumasabog sa ere, o mga radyo na nilalagay sa mga kusina katabi ng mga tangke ng gas. Lubhang naapektuhan ang isipan dahil dito, ayon sa detalyadong paglalarawan ng isang opisyal ng intelihensya ng Israel. Paano naman sa totoong buhay? Pagkatapos ng ikalawang araw, natatakot na sila kahit sa mga air conditioner. Bumagsak ang organisasyon sa pag-iisip, pinutol nila ang internet, pinatay ang mga generator at ipinagbawal ang anumang elektronikong kagamitan. Ang Hezbollah, pinakakinatatakutang puwersang paramilitar sa gitnang silangan, ay napilitang gumamit ng papel na tala at motorsiklong mensahero, parang noong isang libo siyam na raan labing apat.
Bulag sila pipi, putol ang kamay at, sa maraming pagkakataon, pati pilay pa. At ang pinakamasama sa lahat, takot na takot sila, pati sariling anino nila ay pinaghihinalaan. Ang Operasyong Plan de Llamada ay hindi lang matatandaan sa kasaysayan dahil sa teknikal nitong tapang. Matatandaan ito sa kasaysayan dahil binago nito ang mga patakaran ng laro magpakailanman. Ipinakita ng Israel na sa digmaan ngayon, hindi na kailangang nasa mismong laban para maabot ang kalaban. Ipinakita nito na ang mga pandaigdigang supply chain ay maaaring gawing sandata. Kahit inosente at lehitimo ang binili sa supplier, maaari pa rin itong maging sentensya ng kamatayan. Sinubukan ng Hezbollah magtago gamit ang mababang teknolohiya para makaiwas sa digital na espiya ng Israel. Pero natuklasan nila, kapalit ng napakataas na halaga na kontrolado rin ng Mossad ang kadilimang iyon. Ipinakita ng operasyong ito na wala ng ligtas na lugar o teknolohiya para sa mga kaaway ng Israel. Kung bibilhin, gagamitin o hawakan nila ito, maaari silang maabot ng mga iyon. Ang makabagong digmaan ay hindi na lang tungkol sa kung sino ang may pinakamalalaking misil. Tungkol na ito sa kung sino ang may kontrol sa mga chips, baterya at ang huling mensahe. Ganito talaga ang resulta kapag nagtagpo ang teknolohiya at digmaan. Gusto mo pa ng ganitong mga kwento? Kaya mag-subscribe ka na, i-activate mo ang kampanita, at syempre, i-share mo ang video na ito. Huwag kang aalis ng hindi nagla-like.